Tingnan ninyo mga idol ang ginagawa sa mga Coast Guard China oh, sa ating mga Philippine Navy. Grabe. Pinalibutan nila tapos sinira nila yung bangka ng mga Philippine Navy natin. Yung isa natin nga sundalo mga idol, ito na siya ang naputulan ng hintuturo niya. Kaya tinulungan na siya mga kasamahan.
Ay, medyo, medyo.
Tingnan niyo ang ginagawa sa China. Grabe nakakabusado ni mga China. No, grabe na oh. Tingnan niyo yung isang China Coast Guard mga idol. May kinuha silang bag dyan sa ating Philippine Navy. Tingnan mo. Now, yung hinila oh. Baka ito na siguro yung mga baril. Bilabaril sa ating Philippine Navy.
Tropa natin yan?
Ata. Ayun o, hinihila.
Hila ka lang. Putol yung daliri ni Sarge. Hmm? Sino? Yung nan- nandun? Yung nandyan? Hindi, sa Nabsok para parehas siya, no?
Grabe oh. May palapol. Pumalo ng bato na ng bato.
Oh, puta, nagbabatohan na, oh.
Babatuhan na ng bato.
Kawawa ang Philippine Navy natin mga ka-idol. Binubuli. Sinaktan pa. Grabe na tong China.